Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Napakaganda po ng awitin ng Mahal na Birhen. It is the hymn of thanksgiving and gratitude of the Blessed Mother. Ang tawag po natin dito ay Magnificat. Kaya naman yung puso niya, ang kanyang espiritu ay nagagalak dahil sa kabutihang ginawa sa kanya ng Panginoon. It is a song of liberation of the poor of Yahweh, the Anawim people, na walang ibang lakas at kayamanan kundi ang Panginoong Diyos. It is a song of Cinderella people, where littleness has been blessed, where the poor are attended to at last, where the power, powerful are awarded nothing, where the powerlessness, where the powerless became victors and powerful. Kaya para pong nabaligtad ang mundo. Kaya naman ito po ay uh, nagpapahayag ng pagpapasalamat ni Maria kung anong ginawa sa kanya ng Diyos at pagpapasalamat din ng bayang Israel sa mga biyayang ipinagkaloob sa kanya, hindi man karapat-dapat. It also expresses the um, gratitude of Anawim people because God is not just a giver of promise, but a keeper of promise. Tinupad niya ang kanyang pangako mula sa kanilang mga magulang, kay Abraham, kay David, at binigyan niya ng panibagong buhay ang mga tao. Alam po niyo ang nangyari doon sa Magnificat, para po bang humalik ang langit sa lupa. Ang mga tagalupa ay naging tagalangit. It is a song of liberation of the people of God, especially the poor of Yahweh, the faithful remnants of God. It's, it is a song of reversal of fortune, kung saan nagkapalit ang tayo ng mahirap at mayaman, ng mga mahihina at malakas. Binigyan niya ng lakas ang mga mahihina. Binigyan niya ng importansya ang mga walang-wala. At ito po ay reversal of fortune. It is a song of the revolution of God na ipinakita po ng ni San Lucas, um, a different kind of the value of God. Upside down theology, upside down word of God, na ang mahalaga ay ang mahihirap, ang mga gutom, ang mga walang-wala.
Kapatid, ito pong uh, Magnificat ay pasasalamat ni Maria. Kailan ka huling nagpasalamat sa Diyos? Alam po ninyo, ang modelo ng papasalamat ay walang iba kundi ang Panginoon. Tingnan ninyo ang kanyang krus, letter T. Ano po? At yung kanyang katawan, Y. Kaya T Y. Forever T Y na nagpapasalamat ang Panginoon. At si Mama Mary is another model of thanksgiving. Kapatid, what is your song to the Lord? A song of thanksgiving, a song of praise, a song of gratitude. Mama Mary remembered what the Lord has done to her. What about you? Do you remember what the Lord has done to you? Don't forget that God loves you. Don't forget that God has a beautiful plan for you. Tayo na pong umawit ng pagpupuri, pasasalamat sa Diyos. Amen.